Hello, mga bata! Narito muli si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. Mga bata, ngayon ay ating pag-aaralan ang subject na Philippine 2, Quarter 1, Week 6, ang Salitang Ugat. Mga bata, ano ang nasa isip ninyo kung ano ang salitang ugat? So ngayon, ating pag-aaralan sa araw na ito. Handa na ba? Mga bata, bago tayo magsisimula ay sagutan muna ang mga katanungan. Ang gagawin ay piliin at isulat sa sagutang papel ang salitang ugat na matatagpuan sa mahabang salita na nakasulat. So mga bata, itry muna ninyo kung makasagot ba kayo bago natin sisimulan kung ano ang salitang ugat. Kung ano ito, mga bata. O mga bata, meron ba kayong ideya kung ano ang salitang ugat? Alam mo bang mula sa mahabang salita ay maaari tayong makahanap o makabuo ng maikling salita? Yan ang ituturo sa iyo ng araling ito. Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging palabasa. Sa bawat babasahin na ating binabasa tulad ng salaysay, kwento, at iba pang babasahin ay may mga maikling salita na nakapaloob sa mahabang salita. Tinatawag nating salitang ugat. Dapat mo itong malaman at maunawaan. So mga bata, handa na ba tayo? Very good. Mga bata, atin munang balikan ang nakaraang leksyon. Panoto, pagsamahin ang mga pantig upang makabuo ng salita. Isulat sa sagutang papel ang nabuong salita. Handa na ba?
Okay, mga bata, marami ba kayong tamang sagot? Very good. Ngayon, ating babasahin ang kwento, Ang Bakasyon ng Magkakapatid. Simulan natin, mga bata. Sabado, maagang nagising ang magkakapatid na si Ellie at Joy. Masaya sila dahil ito ang unang pagkakataon na magbabakasyon sila sa probinsya ng kanilang lolo at lola.
Natutuwa ako dahil makakadalaw na tayo kina Lolo at Lola.
Ang sabi ni Joy.
Handa na ba kayo, mga anak?
Opo!
Sagot ng magkakapatid.
Tara na upang maaga tayong makarating sa ating patutunguhan.
Sambit ng kanilang ama. Masaya silang sumakay nang dumating ang pampasaherong bus. Habang naglalakbay, nakita nila ang kagandahan ng kapaligiran. Nakarating sila sa probinsya ng ligtas. Agad na pumasyal ang magkakapatid sa bukirin ng kanilang lolo at lola. Naging masaya ang naging bakasyon ng magkapatid. So mga bata, ngayon ating sasagutin o suriin ang mga katanungan batay sa kwento. Sagutin ang sumusunod na mga tanong tungkol sa binasang kwento. Isulat ang letra ng iyong sagot.
Mga bata, marami ba kayong tamang sagot? Very good. Okay, heto ang ilan sa mga salitang ginamit sa binasang kwento. Basahin ang mga ito. Magbabakasyon. Makakadalaw. Naglalakbay. Magkapatid. Kagandahan. Tingnan natin, mga bata, kung ano ang salitang ugat na napaloob sa mahabang salita. Ang magbabakasyon ay bakasyon. Sunod, makakadalaw ay dalaw. Sunod, naglalakbay ay lakbay. Sunod, magkapatid ay kapatid. Sunod, kagandahan ay ganda. So mga bata, alam niyo na kung ano ang salitang ugat. Madali lang hanapin ang salitang ugat dahil ito ay napaloob sa mahabang salita. So mga bata, ngayon ay ating sasagutin ang mga katanungan. Tingnan natin kung marami ba kayong nalaman all sa salitang ugat. Handa na ba? Gagawin ninyo, mga bata, ay isulat ang mga salitang ugat na napaloob sa mahabang salita. Ready na ba?